Tuloy-tuloy ang paghahatid ng tulong ng GMA Kapuso Foundation sa mga mag-aaral sa iba't ibang lugar sa bansa. Biyaheng Oriental Mindoro tayo, kung saan nakilala namin ang isang ina na sinasabay ang pag-aalaga sa kanyang mga anak at sa pagpupursige na makatapos ng elementarya. Gaya ng ibang magulang, maagang gumigising ang 29 na taong gulang na si Joy para asikasuhin ang mga anak na nag-aaral sa Santa Maria Elementary School sa Mansalay sa Oriental Mindoro. Inihahatid din niya sa eskwela ang mga anak na sina JR at John Rio. Pero di lang bilang isang ina, kundi bilang kamag-aral. Nasa grade 1 kasi si Joy.
Gusto ko po matuto magbasa, magsulat. Gusto ko po mag-aral kasi para makatulong din po ako sa anak ko na may assignment.
Hindi raw kasi nakapag-aral si Joy noon dahil kapos ang kita ng kanyang lola na labandera. Kapag hindi umi-extra sa construction ang kanyang asawa na si Berdan, siya raw ang nagtuturo sa mag-iina ng kanilang takdang aralin. Ngayong National Teachers Month, nakilala rin namin ang halos 3 dekada ng guro na si Teacher Amy. Mga katutubo sa Mindoro ang kanyang mga estudyante, kaya't batid niya ang hirap ng mga bata.
Sabi ko, hindi ka pa nakain. Kung aking kakain ng tanghali ay napakain, pakain ko.
Pero sa gitna ng pandemya noong January 2021, humarap siya sa matinding pagsubok ng magka-brain aneurysm. Laking pasasalamat niya na malampasan niya ito, kaya gusto raw niyang ibalik ang pasasalamat sa muling pagtuturo.
Kahit ako ganito, kahit ako ay nagkasakit, naisip ko pa rin ang aking mga eskwela.
Bilang tulong sa mga mag-aaral sa Oriental Mindoro, naghandog ang GMA Kapuso Foundation ng kumpletong gamit pang-eskwela at alkohol sa 2,400 mag-aaral. Nagbigay din tayo ng gift packs para sa mga guro.
Karamihan ang binigyan ninyo ay mga IP learners. Kung mabigyan mo ang isang bata ng bag, ng notebooks, pencil, malaking katulungan yon. Kasi yung pambili ng bigas at ulam, hirap na sila.
Sa mga nais makiisa sa aming mga projects, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee at Lazada. Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.